So mga kabintor, dito ako dumaan muli sa dinaanan ko kanina para maipakita ko lang kung gaano kaganda ang dumaan dito sa bangka. Ito, adventurous kasi itong bangka na ito eh. Saan ko na?
Ba't ko sa balikan? Wala na bangka.
Wala doon.
Matatagal lang kayo doon.
Matagal nga. Dito.
Eh dito, sa kayo ng pangano, ako lang, may tricycle dyan.
Tawagin ko.
Meron po dyan tricycle.
Hindi, may motor ako dyan.
Ah, may motor kayo.
Oo, iniwan ko dyan.
Eh di lalayo pala kayo.
Hindi, dito ko gusto mo experience.
Dumaan. Ah, <laughs> namamasyal.
<laughs> Gusto ko sana doon sa may ano, tulay. Woo! Bangka!
Ano pa mo, nakikita mo eh.
<laughs>
Ba't yun? Nakapat ko sigaw no? Pangko. <laughs>
Ayun na. 10 piso lang. Gusto ko lang ma-experience yung <laughs> wala sa amin yan.
Ay, kailan pa po kayo dyan sa loob?
Ha?
Kailan pa kayo dyan sa loob?
Hindi, kanina lang.
Ah, kanina lang din.
Oo, umaga, alas 6.
Ah, nag-ikot-ikot lang kayo.
Dito na ako kanina alas 6. Nag-ikot-ikot na ako doon. Akala ko may ibang daanan papunta doon, mula dito papunta doon sa ano, yung highway doon.
Ah, yung ginagawa ng aming bridge.
Oo. Wala pala.
Wala nga daw po, pag hindi bangka sasakay nyo daw doon ay hanggang diretso naman sa bayan.
Oo. Ay, yung motor ko nandito.
Kaso lang, hindi matatagalan. Ay, <laughs> hindi lang.
<laughs> Oo.
Lagi makakabalik pala kayo.
Yun. One. Dito yan, ano. Pag lumaki yung dagat, lalaki din ito.
Tayo po, tayo na.
Oo, tayo.
Ngayon po, paibas na.
Ay, oo.
Dalawa lang sa
Parang dinaanan na baha, no? Yan, oh.
O dito yung baha nung nakarang itong ano ay bagyo na
Tagarang ano? Ah, yung Bagyong Carina? Saan nadaan yan?
Dito yata yan.
Ba, talaga namang patatalunin ako nito.
Yeah, shoot. <laughs> Panakay kayo.
<laughs> Yeah.
Laki maigip.
Oh.
Oh.
<laughs> Gagi. Thank you, thank you.
Nabante. Tayo tayo tatlo. Atras, atras, boss, makikatras kunti.
Oh, sige, sige, sige. Kaya ba, kaya? Ugoy.
Kaya pala. Yeah. Ayan.
Kaya nga, oh, apat oh.
<laughs> Kaya tayo.
Oh. Yan, kaya yan na. Delikado pala yung ginawa ko kanina.
Ay, delikado. Buti ko nakaharap kayong ganun.
Buti, oh.
Ay, nakatihaya.
Eh, diretso sana, makaligo sana ako ng hindi oras.
Ay, mas, buti yan. Okay lang yata mabasa.
Ah, ito?
Oo. Ay, ayos pala yan.
Oo, okay lang. Oo, walang problema ito. Ganda yung ano, oh. Dangaw na lang, oh.
Pero wala kayong kamag-anak yan sa loob.
Wala.
Ah, may talagang gala lang kayo.
Oo, ginala ko lang. <laughs> Gusto kong makita yung ano, yung magandang beach. Eh, wala naman pala dyan.
Ay, wala. Ay, meron ba dyan resort? Wala. Ay, wala.
Dito sa baba.
O, dito po sa parting Alitap. Baka meron dyan.
Yung magandang ano, oo, pasyalan.
Ay, taga saan po kayo?
Taga Calamba lang.
Ah, Calamba po.
Oo, Canlubang. Diyan lang ako. Eh, holiday ngayon sa amin.
Oo.
Kaya sabi ko, puntahan ko nga itong lugar na ito.
<laughs> Lugar na to. Laguna. Pero baka sa San Jose, merong ilog yung maganda-ganda.
Yung ano nga yung falls dito, Toy?
San Jose ano.
Dito sa ano?
Ay, dito pala may falls nga pala diyan.
Sa Alita Falls. Ano?
Alitap Falls.
Alita
Ayun.
Alita Falls
Falls.
Ayun.
yun. Dito nga.
Ah, galing na kayo doon.
Ah, daanan ko mamaya.
Yun, Alitap Falls.
Bago tayo makalabas doon.
Oo.
Oo.
May ipagtanong ko nga doon mamaya.
May highway. Alitap Falls. Yun, resort pala nga. Alitap.
Dala mo yung tali sa damo. Ay, wag. Sit yan din. Pasok niya.
Yun, gapang-gapang na naman tayo nito. Dito, maganda-ganda ito.
Oo, at baba.
Kasi nilagyan nila ng ano.
Lagyan tali.
Yung kanina talaga naman. <laughs>
Taas. Ito, baba na to eh.
Eh, lalo na ako, hindi ako sanay.
Boy, may sukli ang nanay mo ba yun, boy? Opo. May sukli na akong 30 doon kahapon.
Ay, kailangan po. Sabihin niyo na lang po.
Yeah. Thank you, thank you.
Yeah.
Maganda-ganda sanang experience kung laglag sa dagat. <laughs>
Basta naman gamit niyo.
Ay, itong gamit ko, cellphone lang.
Yung